Hi everyone! <laughs> Okay, so for today's video is maglilinis tayo ng ating mga makeup brushes. So here are the things that I use during my makeup creation.
Wow.
Ayan. So, lilinisin natin siya dahil napakadugyot na nila and sa tingin ko naman is tutulungan tayo ng Haring Araw para tumuyo ang mga ito. Sana today din na matuyo dahil hindi na umiiyak ang kalikasan or ang langit.
Yes!
Okay, okay naman na. Parang maliwanag na ang kalangitan. Ayan, so parang aaraw naman, aaraw na. <laughs> Ganito ang aking ginagawa. So, kailangan natin gumamit ng ganito. Um, any dishwashing um, liquid. Pwede kayong gumamit ng, ng Safeguard, ng soap. Basta, yun yung mga um, recommended na mga products sa paglilinis ng, ng mga makeup brushes. Kung wala kang budget. Meron mga panglinis talaga ng makeup. Pero ako dahil ito muna sa ngayon, <laughs> wow, nag-expect. Kailangan din natin ng ganitong container. This one. And we're gonna put like this. Ayan. And dyan natin i... I guess gano'n na siya. So, tapos, lalagyan ko siya ng water. Ayan. Parang okay na yan. Yung gan ganyang karaming water.
Wow.
So, I'm just gonna put this um, brushes dito. Ibababad ko siya ng mga five minutes siguro. Ganon. So, nilipat ko lang siya dahil feeling ko mas perfect siya sa pagganito. Ganito lang ako maglinis. Yan, look at that. Tinatanggal lang natin. Ganun lang, guys. <laughs> See? <laughs> Look at that. Diba? Babanlawan na lang siya and then it's good to go. So here is the <laughs> here is the existing um, solution. Solution? <laughs> So ito na yung kinalabasan, naging result ng ating mga mga dugyot na na makeup brushes. So iwi. So next naman nating lilinisin ay itong makeup sponge. I mean. So ganun lang. Pisil-pisilin nyo lang hanggang ma yung katas niya is lumabas. <laughs>